Hello guys, welcome sa Joefel T V. Ngayon ang ibahagi ko sa inyo guys kung paano magkaroon ng uh, GoTyme Bank Card. So ito yung guys. Uh, sigurado ba na ito ay isang legit na, na card ng uh, GoTyme Bank? So sinusigurado ko sa inyo guys, uh, ito po ay legit na legit. Dahil ito, nakukuha nyo lang ito sa uh, Robinson. Pag doon sa may supermarket ng Robinson. Uh, ito kasi kinuha ko to sa Ayala Mall sa may Balintawak. So doon ako kumuha nito, no. Ang gagawin lang guys ay mag-download lang kayo ng apps na GoTyme Bank. Tapos eh, pa-registered po kayo doon. Tapos kung gusto nyo magkaroon ng card, pumunta po kayo doon sa malapit na Robinson sa inyong lugar. At uh, sabihin nyo lang doon na i-ano nyo ang application nyo na kukuha kayo ng card at uh, i-assist po kayo ng mga nag-assist doon. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano ninyo gawin ito. At ito ngayon, uh, patunayan ko sa inyo na legit na legit guys, dahil ito ngayon uh, ginamit namin dito sa sa Vietnam. So ito, ang pinaka-load ko lang nito ay nasa five, uh, five thousand. So kinuha natin ito, ang kapalit ng five thousand ay uh, two million uh, uh, dong. Dito sa Vietnam ang tawag nila ay dong. So ito na yung ating uh, winiddraw dito. So yan, makita niyo guys ha. So yan, yan, nakikita niyo yan. So may sobra na rin yan, ano, bali two million na to. So kita nyo, biglang, biglang yaman kami ni, <laughs> ni Commander ngayon dito sa Vietnam kasi ang laki ng pera nila dito. Ayan. So ang five thousand natin ay katumbas ng two million nila dito. Ayan. So bali two million, uh, two hundred, two hundred uh, ito yung guys, dollars ng dong ng mga Vietnam. So kaya nasigurado ko sa inyo na ito legit na legit talaga yung yung GoTyme Bank, dahil ito, uh, pag nagpa-load kayo nito, pumunta kayo sa Robinson uh, supermarket, nandun po yung naka, may machine doon, at pagkuha nyo nito, pwede nyo, pwede po kayo mapaload kahit anong, ito pang international po ito, dahil ito, uh, nasubukan namin dito ngayon sa Vietnam, hakuha lang namin ito nung nakaraang linggo. So Ito na naka-withdraw tayo ng two million uh, two hundred. Ayan ang katumbas na guys, ang five thousand ay two million na uh, dong ang pira, pira, pira nila dito sa Vietnam. So talagang legit na legit dahil ito, uh, pag uh, napaturo kayo doon kung paano magpa-load, i-load ako, napa-load ako, uh, tapos kung five thousand i-load nyo, so may lalabas na doon na uh, pipindutin nyo lang guys, tapos uh, may lalabas na Q R code na resibo. So hanggat hindi nyo nabayaran ito sa cashier, uh, ituturo kayo doon sa cashier mismo na nag-a-assist sa inyo at doon nyo po yan babayaran. Uh, hanggat na hindi ito na-load, uh, na <clears throat> na assist doon, so hindi, hindi siya magkakarga, hindi siya maloload dito. So kaya masabi ko legit na legit dahil may resibo po ito pagkatapos. At dito naman, nag-withdraw tayo dito sa Vietnam. Meron din siyang itong card na to guys, uh, para A T M na rin to. Pwede mo siya ipapasok. Tam-, tandaan nyo lang yung uh, PIN number ninyo na ginamit nyo dyan. Tapos sa Pilipinas. Tapos yun ang i-enter nyo dito sa Vietnam o sa ibang uh, bansa. Pwede po ito. International po ito yung GoTyme. Ito po yung sa Robinson. So at ito yung ano, ang uh, resibo na galing sa bangko nila dito. Yan, sa Vietbank. Yan. So ituturo ko sa inyo guys, uh, para malaman nyo kung paano mag-download ng GoTyme Bank. So ito, panoorin nyo. Let's go.
So ngayon guys, kung paano kayo mag-download ng uh, GoTyme Bank. So punta kayo sa Play Store ninyo, tapos hanapin nyo, mag-search kayo ng Go GoTyme Bank. Yan, so search nyo lang GoTyme uh, Bank. Ito, yung sa ibabaw na to, pindutin yung GoTyme Bank. So yan. Tapos antayin nyo lang guys, tapos uh, lalabas dyan. So medyo mahina lang yung ating wifi dito sa ating tinutuluyan na hotel. So mahina. So medyo one bar lang siya. Yan. So yan, pag naka ano ka na application guys, uh, mag-fill up kayo, registered, kasi ito meron na rin akong GoTyme na. So ibabalik ko lang ito sa inyo, no. So ayan, katulad niyan. So ito, naka-install na ako ng GoTyme. Kasi open ko lang to. Yan, open ko lang.
Yan. So, i-open nyo lang yung GoTyme. Yan, medyo mahina lang yung kanyang signal. Ayan. So, lalabas yan dyan. Tapos, eh, siyempre, hindi ko pa pakita sa inyo kung paano yung uh, gagawin ko dyan number, no? So, mamili lang kayo kung anong number ang gagamitin nyo dyan. Anim, two, four, six, anim na number. Bahala na kayo. Ayan. Tapos, eh, di okay na yun. So, uh, bali, tatakpan ko lang yan, oh. So, ako nang bahala dyan. So, mag-enter uh, ako ng anim na ano, na number. Ayan. So, ito. So, yan. May anim na number na ako na pinindot. Oh, so, okay na siya, di ba? So, ngayon, yan na guys. Uh, yung ano. So, may application yan na, na uh, yan yan, naka-fill up na kayo dyan. Naka-registered na. Mag-register register muna kayo kung bago pa lang kayo. Tapos, uh, mag-ano kayo dito, deposit, kung magpa-load kayo. Kaya ito yung plus sign, uh, deposit, ito yung pipindutin nyo guys. Ayan, pipindutin nyo yan. Tapos, uh, in-store deposit. Ito yung pipindutin nyo, in-store deposit, yan. O, pindutin natin. Ayan. Pagkatapos, maglagay, maglagay kayo dito kung magkano i-load nyo dito. Halimbawa, twenty thousand, may twenty thousand maximum mo. <clears throat> So, mayroon sa baba, di ba? So, pipindutin nyo lang yan. Yan. Tapos, eh, kung magkano ilagay nyo. Halimbawa, uh, ten thousand. Halimbawa lang yan, guys. Uh, ten thousand. No? Uh, ten thousand. Tapos, i-next nyo. Uh, i-next nyo yan. Yan. Tapos, uh, mamili kayo. Yan, Robinson. Kung sa Robinson kayo, Robinson din kayo. Sa Shopwise, pwede rin Shopwise, The Marketplace. So, yan po yan. Uh, pipiliin natin yung Robinson Supermarket. Ayan. Pipindutin natin, guys. Ayan. Halimbawa, gano'n, no? Tapos, eh, pindutin nyo lang ang get deposit barcode. Ayan. Ganun yan. Pipindutin nyo yan. Ayan yung <clears throat> so, yan ang babayaran nyo, guys. Yan ang barcode. No, may sarili siyang barcode. So, ngayon, iyan, huwag nyo i-cancel. Uh, pupunta kayo sa cashier yan mismo, sa supermarket. Doon nyo babayaran nyo yung nilagay nyo na amount kung magkano. Pagkalagay doon, i-scan niya doon. Pag okay na, so maging okay na yan, mag-check yan na kulay berde. So yan lang, uh, napakadali lang guys. Kasi uh, huwag nyo alisin yan hanggat hindi pa nag-okay doon sa cashier. Si cashier na magsabi kung okay na ang load ninyo at na na-load na yung ten thousand nyo. Halimbawa lang yan guys ha. So yan lang, yan ang pakita ko sa inyo. Uh, tinuturo ko lang sa inyo. So sana information sa inyo. So thank you, thank you and God bless.